Kinben Book 1, Chapter 11. Nanginginig na ang mga binti ni Ricky dahil sa pagod matapos niyang makabalik ng bench. Pakiramdam nga niya ay hindi na niya kayang maglaro muli. Napansin nga rin iyon ni Coach Eric at batid nga talaga niyang baguhan talaga ang kanyang player na ito. Tama ang narinig niya rito na ni minsan ay hindi pa ito naglaro ng basketball bago sumali rito. Halata rin naman iyon sa estilo ni Mendez, pero ang nagpahanga kay Coach Eric ay ang kakaibang determinasyon nito na maglaro na parabang mas daig pa nito ang kanyang mga regular na players. Wala siyang ideya sa pinagmumula noon pero isa lang ang alam niya. Dahil kay Ricky ay tila nagkaroon ng kaunting pag-asa na manalo sila sa game na ito. Kahit nga practice game lang ito, gusto ni Coach Eric na makitang porsigido ang kanyang mga players. Isa pa, ang ginawa ni Romero na pagsampal nito sa sarili ay parang isang bagay na sa tingin niya ay nagpagising dito. Mendez, magpahinga ka muna. Ako muna ang magbabantay kay Rio. Seryosong sinabi ni Maki Romero na ikinagulat ng kanyang mga kasama. Ni minsan kasi ay walang naging pakialam ang kanilang ace player sa mga kakampi nito. Kahit nga si Alfante na kanilang team captain ay hindi nakarinig ng ganoong klaseng mga salita mula rito. Tama Ricky, magpahinga ka muna. Magaling ang ginawa mo. Hindi ako nagsising ipinasok ko ang tulad mo sa team na ito. Dagdag pa ng kanilang coach. Ang ilan nga sa mga players nila ay hindi maisip kung ano ang magandang ginawa ni Ricky. Iyon ay sa kadahilanang nasa isip na nilang sila ay matatalo. Romero, kaya mo bang bantayan si Rio? Hindi ko sinasabing mas magaling ang Mendez na ito pagdating sa depensa kumpara sa iyo pero biglang winika ni Cunanan na may konting pagngisi pa matapos tingnan si Romero. Doon nga ay ngumiti naman na tila may ibig sabihin si Romero at nagbanat din siya ng mga hita at bisig. Kung makakalusot siya sa akin, nandiyan ka naman hindi ba, Mr. Backup? Sagot ni Romero at sandaling nagtitigan ang dalawa. Tila ba may masamang mangyayari pero sa hindi inaasahang pagkakataon ay wala nang sinabing mapang-asar si Cunanan para rito. Hayaan mo, papalitan kita sa position mo kapag dumating na ang CBL. Halata ngang hindi pa pagod si Cunanan na dinampot pa ang bola na dala nila at nag-practice dribbling pa sa bench.
Ngayong second half, gusto kong makita sa inyo ang depensa na gaya ng ginawa ng player nating si Ricky. Wika ni coach sa kanyang mga players. Karamihan nga sa mga ito ay napaismid na lang dahil hindi nila nakikita ang ginawa ng baguhang si Mendez. Alam din nilang hindi nila magagawa iyon. Halos ilan lang kasi sa mga players ng Sisa ang handang mabugbog o mapagod ng sobra sa laro. Karamihan sa mga nasa team ay sumali lang upang makatakas sa klase. May ilang para lang maging sikat. May ilan ding sumali lang dahil marunong silang maglaro. Nasa Sisa sila at para sa kanila ay hindi nila kailangang manalo. Ang makapaglaro lang ay sapat na para masabing isa silang team. Ito nga ang dahilan kung bakit kulelat ang kanilang team. Iyon ay dahil ilan lang sa team nila ang gustong manalo. Tama si coach, kaya nating talunin ang SW. Kahit practice game lang ito, talunin natin sila. Seryosong wika pa ni Alfante at malambot na yes captain ang isinagot ng kanyang mga kasama. Asa pa kayo Sisa! May napasigaw pa ngang ilang mga manonood dahil medyo may kalakasan ang sinabing iyon ni Alfante. Pinagtawanan tuloy sila dahil doon. Asa pa kayong manalo? Oo nga. Normal na ang mga ganitong bagay sa bawat laro, lalo't nasa court sila ng kalaban. Napakuyom na nga lang ng kamao si Alfante. Ramdam niyang walang determinasyon ng kanyang mga kakampi. Tanging si Romero, Cunanan at Mendez lang ang nakikita niyang may kagustuhang manalo at seryosohin ng ganitong game. Subalit para sa kanya ay sapat na iyon para magkaroon ng kaunting pag-asa ang kanilang kupunan. Kuya, bakit sa Sisa ka papasok? Bakit hindi sa CU? Mas lalakas ka sa school na iyon pagdating sa basketball. Isa pa, doon ako papasok. Gusto ko maging kakampi kita, kuya. Napatingin na lang sa kawalan si Alfante nang maalala ang mga salitang iyon. Ang mga salita mula sa kanyang nakababatang kapatid. Samantala, sa bench naman ng SW ay wala ni isang salita ang lumabas mula sa coach ni Rio. Sinyalis iyon na hindi niya nagustuhan ang 10-1 run na nangyari bago matapos ang quarter. Hinihingal na umupo si Rio at uminom ng tubig. Napatingin pa nga siya sa bench ng Sisa. Nang makita niya si Mendez ay agad na napapisil siya sa tubigan niyang hawak. Rio, sisiguraduhin naming tatambakan natin sila sa pagbalik natin sa game. Tandaan mo, hindi lang ikaw ang dapat nilang katakutan. Narito rin kami. Winika naman ng center na si Aquino. Tayo ang number 4 sa Calapan last season, kaya kahit practice game lang ito, hindi tayo dapat matalo. Dagdag naman ni Contales, ang power forward nila.
Pagtatawanan tayo ng ibang school kapag nalaman nilang tinalo tayo ng Sisa. Wika muli ni Aquino at ayaw nilang mangyari iyon. Huminga ng malalim si Rio at ikinalma ang pagod na katawan nang marinig iyon mula sa kanyang mga kasamahan. Napatingin din siya kay Coach Nate. Sorry coach, magiging kalmado na ako. Wala na akong pakialam kung maagawan ako ng bola o magmintis ang mga tira ko. Hindi kami dapat matalo ng Sisa, lalo na rito sa ating school. Seryosong sabi ni Rio na itinaas pa ang kanyang buhok gamit ang kamay niya pagkatapos. Tumunog na ngang muli ang buzzer. Hudyat iyon na tapos na ang halftime break at sisimulan ng muli ang game. Doon nga ay muling umingay ang buong gym dahil sa cheer ng mga taga-SW para sa kanilang kupunan. Ang starting five ng SW ang muling pumasok sa game. Samantalang sa Sisa, si Benjo Sina ang nasa bench at si Cunanan ang pumasok para rito. Si Romero naman ay naging small forward at si Cunanan ang napunta sa shooting guard position. Tumakbo na ngang muli ang oras at sa Sisa muna ang possession. Malakas na sigaw ng defense din ang umaalingaw-ngaw sa buong court mula sa crowd na nanonood. Si Cortez ang nagdala ng bola para sa team ng Flamers. Si Cunanan naman ay tumatakbo upang makahanap ng magandang pwesto pero bantay sarado siya ng katapat na si James Blanco. Ganon din nga si Romero at bantay sarado rin ito ni Rio. Isa pa, hindi na maririnig ang pang-aasar nito at naging mas seryoso na lalo ito sa paglalaro ngayon. Walang mapuntahan ng aming mga scorer. Baka may silang bola kapag ipinasa ko sa kanila. Wika ni Cortez sa sarili na inaayos ang dribbling dahil baka makasundot ang bumabantay sa kanyang si Herrera. Madikit din kasi ang depensa nito sa kanya. Doon na nga tumakbo si Alfante palapit sa kanilang point guard at tumayo siya sa gilid nito. Isang screen ang ginawa nito. Ginamit na nga ang pagkakataon ni Uni Cortez. Pumunta siya sa likuran nito at nag-drive ng madikit sa kakampi upang hindi agad makasunod ang kanyang defender. Doon nga ay nagkaroon ng libreng espasyo ang Sisa patungo sa basket. Doon na nga rin lumitaw ang center ng SW para dumepensa dahil kung hindi ay makakalusot ang player na may dala sa bola. Naging pagkakataon naman iyon para kay Alfante para tumakbo palapit sa basket. Hinahabol na ito ng point guard ng SW. Doon na nga binilisan ni Cortez ang dribbling at isang bounce pa sa gilid ni Aquino ang kanyang ginawa. Kasabay nga ng pagtakbo ni Alfante ay ang pagsambot nito sa bola. Malaki ang advantage niya ng sandaling iyon dahil si Aquino ang sumabay sa kanya kundi ang point guard ng kalaban na si Herrera. Mas mataas siyang tumalon kumpara rito at doon na nga siya umatake.
Tumalon na siya upang mag-layup, ngunit sa pag-angat ng bola mula sa kanyang kanang kamay ay may isang player ang biglang pumigil sa pagdiretso nito sa basket. Napakalampag ang mga manonood nang biglang lumitaw si Rio umalis sa ilalim at binutaan ng ginawa ni Alfante. Alam ni Rio na hindi maiipasa ng sentro ng Sisa ang bola papunta sa kanyang binabantayan, kaya naisipan niyang pigilan ito. Tumalsik nga ang bola palayo. Doon na nga tumakbo ang mga players ng SW. Hinabol ni Herrera ang bola bago ito tuluyang lumabas. Napatalon na nga lang siya palabas ng linya para magawa iyon. Kasunod din iyon ay makikita ang isang mabilis na pagpunta ng bola sa kakampi nitong nasa likuran. Pagbagsak ni Herrera sa labas ay siyang pagsambot ng tumatakbong si James Blanco sa bola. Nakababa naman agad si Cunanan para dumepensa, ngunit 3 laban sa 1 ang kalalabasan dahil nahuhuli ang mga kakampi niya para bumantay. Doon ay binilisan ni Blanco ang dribbling at kalmadong dumiretso sa basket. Tumalon na ito at sinabayan na rin siya ni Cunanan. Wala iyan, sambit pa ni Cunanan pero hindi niya nakita ang pag-angat ng bola. Pumasok na lang ang bola sa ring matapos makagawa ng libreng layup si Contales. Ipinasa pala rito ni Blanco ang bola nang makitang mapipigilan ni Cunanan ang kanyang tira. Nakakabinging cheer agad ang sumalubong sa lahat matapos ang pagpuntos na iyon ng SW. 37-53. Nasa Sisa na muli ang bola pero bago pa man mahawakan ng kanilang point guard ito ay naka-steal si Rio nang mahuli ang inbound pass ni Alfante papunta rito. Ititira na nga sana ni Rio ang bola ngunit biglang lumitaw si Romero para maka-steal. Napangisi kaagad si Rio dahil nabigo si Romero. Isa pa, dumiretso na rin ang bola papunta sa kanilang point guard na si Herrera na ginamit ang screen ni Aquino para makalusot sa bumabantay. Pagkasambot ito sa bola ay itinira nito ang isang 3-point shot. Napahiyaw na naman ang mga taga-SW nang pumasok iyon. 37-56. Ipinapakita na ng SW ang rason kung bakit sila pasok sa top 4 noong nakaraang taon. Depensa, tambakan natin ang Sisa. Bulalas kaagad ni Rio na nagpasigaw ng oo sa mga kakampi niya. Isa pa, mas naging masigla rin ang cheer ng buong supporters nila dahil doon. Binigyan nga nila ng full court press defense ang Sisa. Pasa! Bulalas ni Romero na tumakbo na palapit sa inbounder. Nalusutan niya nga ng bahagya si Rio. Pagkasalo ni Romero sa bola ay mabilis nitong ibinato palayo ito. Mula sa kawalan ay may isang kamay ang biglang sumalo naman rito.
Napangiti naman si Coach Eric nang makita iyon. Si Romero nagpasa ng bola para pumuntos ang kakampi. Nice pass! Bulalas naman ni Cunanan na malapit na kaagad sa ring nila. Doon na isang libreng layup ang ginawa nito na bahagyang nagpatahimik sa mga nanonood. 39-56 ang naging score matapos iyon. Hindi nga naabutan ni Herrera ang pagtakbo ni Cunanan. Isa nga iyon sa napansin ni Romero. Naisip tuloy niyang imposibleng mabantayan ng point guard ng SW ang isang player na kagaya ni Cunanan. Isang player na nagmula sa pinakamalakas na team sa Calapan. Isa itong patunay na hindi pa nawawala ng pag-asa ang Sisa. May tatlo pa silang player sa loob ng court na maaasahan sa oras na iyon. Napangisi na lamang nga si Rio sa nangyaring iyon. Doon ay kinuha niya ang bola mula kay Herrera. Siya na nga ang nagdala nito patungo sa kanilang side. Seryoso nga kaagad siyang dinepensahan ni Romero. Nakikita ni Rio na nag-iba ito kumpara kanina. Isa pa, ang pakiramdam niya ng sandaling iyon ay kagaya ng naramdaman niya nang dinepensahan siya ni Mendez kanina. Hindi kami magpapatalo sa inyo, sabi na nga lang ni Rio sa sarili at doon ay nag-drive siya ng bola pakaliwa. Sinundan siya ni Romero ngunit bigla itong nabunggo sa nagset ng screen na si Aquino. Naiwanan tuloy ito. Doon na nga seryosong dumiretso sa ilalim ng basket si Rio. Si Alfante naman ngayon ang dumidepensa sa kanya. Pinatalbog ni Rio ang bola ng mas mabilis at isang biglaang paghinto ang ginawa niya dahilan upang mabigla si Alfante. Nakagawa ng space si Rio dahil doon. Tumalon na nga siya para sa isang jump shot. Seryoso rin niyang pinagmasdan ang basket at pagkatapos ay perpektong binitawan ng bola patungo rito. Muling natahimik ang buong gym nang may kamay na pumigil sa bola. Nagawa pa rin iyong i-block ni Alfante na hindi mapaniwalaan ni Rio. Wala iyan, bulalas ni Alfante at doon ay isang malakas na tunog ang umalingaw-ngaw sa buong court nang sampalin nito ang bola palayo. Ang bola! Sambit pa ni Reynan pagkatapos noon. Depensa, bilisan natin! Bulalas naman agad ni Rio. Doon nga ay nakita niyang nasambot ni Romero ang bola at higit na mas mabilis ito kumpara sa kanilang sentro na si Aquino. Sinubukan nilang habulin si Romero na sinusundan din kaagad ni Cunanan. Ang dalawang ito, bulalas ni Rio na wala nang nagawa sa fast break na iyon. Mas ikinagulat pa ng lahat ng tumigil sa 3-point territory si Romero at pinakawalan nga nito ang isang 3-point shot. Nakataas pa nga ang isang kamay nito habang umaarko sa ere ang bola. Kasunod nga niyon ay ang tunog ng pagkahalit ng net dahil pumasok ang tirang iyon. Napacheer nga agad si Mika at ang mga kaibigan ni Ricky matapos iyon. Napatayo naman ang binatang si Mendez sa bench nang makita iyon.
Isang napakagandang 3-point shot ang kanya nasaksihan, dahilan upang maging 42-56 ang score. Depensa naman, bulalas ni Alfante at seryosong pumwesto ang kanilang team captain kasama sina Romero at Cunanan. Ang dalawa nilang kakampi pang sina Cortez at Reyes ay tila nawala naman sa sarili. Cortez, Reyes, gusto ba ninyong manalo? Gusto ba ninyong lagi tayong pinagtatawanan? Kung ayaw na ninyong maglaro, lumabas na kayo ng court na ito. Bulalas pa ni Alfante na ikinabigla ng mga kalaban nila. Bahagyaring natahimik ang mga manonood dahil doon. Kung mananatili kayong ganyan, mas mabuti pang si Mendez ang pumasok sa court kaysa sa inyo. Dagdag pa ni Romero na may halong pagtitig sa mga mata ng dalawa. Napayuko sina Cortez at Reyes dahil doon. Aminado silang walang ibang iniisip kundi matatalo sila. Pero nang makita nila sina Cunanan at Romero, "Sorry Captain," sigaw ng dalawa na seryoso na nga dumepensa. Kaya nga yata nilang manalo. Mas naging seryoso tuloy ang SW nang marinig iyon. Doon na nga nagpatuloy ang laro. Si Rio ay mas inayos pa ang paglalaro. Nagkaroon nga ng palitan ng mga puntos ang bawat team. Mas naging madikit na sila lalo sa depensa at pahirapan na sila bago makapuntos sa paglipas ng 5 minuto. Tuwing makakapuntos ang Sisa, nakakasagot naman ang SW. Kung madikit ang naging depensa ng Sisa, ay mas ginagalingan din ng SW ang kanilang pagsagot dito. Hindi na ito laban ng SW kontra sa isang mahinang team. Laban na ito sa pagitan ng dalawang hindi magpapatalong kupunan sa darating na CBL. 56-75 na ang score. Lamang pa rin ang SW sa kabila ng magandang ipinapakita ng Sisa. Iyon ay sa kadahilan ng matinik ding dumepensa itong si Rio. Nagagawa pa rin niyang hindi mapapuntos si Romero. Madalas nga ay si Cunanan ang pumupuntos. Isa pa, dahil may mga araw na di sumasama sa mga practice game si Romero, ay mas nauna pa itong mapagod kaysa kay Rio. Nagpakawala nga ng isang jump shot si Rio na nagpahiyaw muli sa mga taga-SW. Doon na nga napatawag ng timeout ang Sisa. 56-77 ang naging score matapos iyon at may natitira na lamang na 4 minutes bago matapos ang third quarter. Nakita ni Coach Eric ang kahinaan ng kanilang lineup. Dahil nga si Rio ang dumedepensa kay Romero, medyo nahihirapan sila sa opensa. Iyon ang naging dahilan din ni Coach upang hindi muna ipasok si Ricky Mendez dahil walang puntos na magagawa ito. Isa pa, pwedeng i-double team ang alinman kay Romero at Cunanan at hayaan si Mendez kapag nasa kanila ang bola.
Kung sa pagdepensa, 5 ang kanilang player ngunit pagdating sa opensa, nagiging 4 lang ito kung nasa loob si Ricky. Isa pa, nakikita ni coach na medyo napagod na si Romero sa pagbantay kay Rio. Isa rin iyon sa rason kaya tumawag siya ng timeout para makapahinga sandali ang kanyang mga players. Kaya natin ito, team. Hindi tayo titigil hanggat hindi natin naaabutan ang score nila. Malakas na sabi ni Alfante sa mga kasama niya. Wala na rin gaanong maisip na paraan si Coach Eric para makahabol ang kanilang koponan. Kailangan na rin nga niyang ipasok si Ricky dahil nakapagpahinga na ito. Ricky, palitan mo muna si Cortez, wika ni Coach Eric. Yes, Coach. Napatayo si Ricky. Napahinga nga rin siya ng malalim. Kaya mo yan, Ricky Mendez. Cheer naman ni na Roland mula sa kanyang likuran. Napalingon nga ang binata at nakita agad ang magandang ngiti ni Mika. Pampalakas. Winika na lang niya sa sarili at napangiti pa siya matapos iyon. Kaya ninyo iyan, Sisa Flamers! Sigaw pa ni Mika. Nag-cheer din ng oras na iyon ang mga taga-SW kaya medyo nasasapawan sila. Nang magpatuloy na nga muli ang game ay doon na nga dumagundong ang buong gym dahil sa cheer ng home crowd. Napatingin din saglit si Ricky sa pwesto ni Andrea at nag-thumbs up ang dalaga sa kanya dahilan para mapangiti siya. Kaya mo iyan, Ricky, sabi ng dalaga sa sarili. Doon na nga rin kinuha ni Romero ang bola at dinala patungo sa kanilang side. Napa-o na lang din ang mga taga-SW dahil walang bumabantay kay Ricky. Dalawa na rin agad ang bumabantay kay Romero sa oras na iyon, si Rio at si Blanco. Wala tuloy makuhang pwesto ang star player ng Sisa. Si Ricky nga ay hindi na alam ang gagawin ng oras na iyon. Mendez, lumapit ka rito, tawag ni Romero sa kanya. Pagkalapit nga ni Ricky ay siya naman paggamit sa kanya ni Romero bilang screen. Nakatakas si Maki sa bumabantay rito, ngunit sa pagsugod niya sa basket ay biglang nawala ang bola mula sa kanyang mga kamay. Natapikan siya ni Rio nang lumapit ito. Doon ay nagsitakbuhan sina Romero at ang mga taga-SW para kuhanin iyon. Pero dahil mas malapit si Rio sa bola, ay mas mabilis niya iyong kinuha. Dinepensahan siya ni Romero ngunit dahil sa biglaang pangyayari, biglang pinadaan ni Rio ang dribbling sa kanyang likuran na sinundan ng isang biglaang pagkaliwa dahilan para mapawaw ang mga manonood. Isang behind the back crossover iyon. Napatakbo nga agad ng mga taga-Sisa para dumepensa, kaso nakabuelo na si Rio. Hahabulin pa sana ito ni Cunanan ngunit nagset naman bigla ng screen si Herrera dahilan para maiwanan siya lalo.
Napangisi na lang si Rio habang papalapit sa ring. Ngayon ay gagawin na niya ang gusto niyang gawin kanina pa. Kaso, biglang umiba ng direksyon ang bolang kanyang dinidribble. Kasunod din noon ay ang paglampas sa kanya ng isang player na nakapula ng jersey. Inagaw nito ang bola mula kay Rio at pagkatapos ay ipinasa ng patalbog papunta sa isang taga-sisa na si Cunanan. Mabilis agad itong tumakbo patungo sa basket nila. Ang depensa nga ng SW ay napokus naman kay Cunanan. Binantayan nila ang ilalim ng basket laban sa paparating na kalaban at doon na nga tumalon si Cunanan. Sinabayan pa siya ng tatlong players ng kalaban sa ere at hindi niya ito inurungan. Napangisi na nga lang si Cunanan sa nangyari. Doon na nga rin niya biglang ipinasa ng walang tinginan ng bola sa kanyang likuran at patungo pa nga ito sa isang player na paparating, si Romero. Pagkasambot ito sa bola ay nilampasan niya ang papalapag pa lang ng mga taga-SW at doon na rin niya pinakawalan ng isang layup. Dumaan pa nga iyon sa board bago pumasok sa basket. 58-77. Paanong naabutan mo pa rin ako? Ito na nga lang ang naitanong ni Rio sa hiningal na si Ricky. Wala namang salitang lumabas mula sa bibig ni Ricky, bagkus ay dinepensahan niya na lang si Rio. Gaya ito ng sabi ng kanilang coach, ang trabaho niya ay depensahan ng star player ng SW na si Umali. Sa loob nga ng 3 minuto, ni isang puntos ay walang nagawa si Rio. Iyon ay dahil porsigido si Ricky na gawin ang kanyang trabaho. Depensa. Depensa dahil din sa ginawang iyon ni Ricky, ang opensa ng SW ay humina ng bahagya. Sa natitirang 39 seconds, 75-80 na ang score. Dahil din nga sa pagpasok ni Ricky ay mas ginalingan nina Romero at Cunanan. Hindi nila alam, pero dahil sa ginagawa ni Ricky ay na-motivate silang huwag sayangin ang efforts nito sa pagdepensa. Silang dalawa nga ang nagmando ng opensa. Isang 3-point shot pa nga ang nagpatahimik lalo sa mga taga-SW. Isa itong tres mula kay Cunanan na sinundan pa ng paghiyaw ng malakas. 78-80 ang naging score at dalawa na lang ang lamang ng SW. Dahilan din tuloy ito upang mapatawag ng timeout ang Knights. Nakangiting bumalik si Cunanan sa bench kasama ang kanyang teammates. Ngunit sa hindi inaasahang pagkakataon ay biglang naglaho iyon nang may isa sa mga manonood ang kanyang nadaanan ng tingin. Halatang kakarating lang ng taong iyon dahil hindi niya iyon napansin kanina. Nakasuot ito ng varsity jacket na purple and gold ang kulay. May kasama pa itong dalawang lalaki na ganoon din ang suot. Maging ang mga manonood ay napatingin din nga sa mga bagong dating na iyon. Kilala nila ang mga iyon. Ang Big Three ng Calapan University, sambit ng isa sa mga manonood na taga-SW.
Umupo nga ito malapit sa bench ng Sisa. Tila nga naglaho ang angas ni Cunanan nang makita ang mga iyon. Si Romero naman ay naging seryoso lalo. Habang si Alfante naman ay napakuyom na lamang ng kamao, lalo na nang mapatingin sa isa sa mga players ng CU na dumating. Kumusta, Kier? Nangiting bati ng nasa gitna kay Cunanan. Siya, si Carlo Ibanez, ang sinasabing pinakamagaling na college player sa probinsya ng Oriental Mindoro. Isa pa, sinasabi ring may tsansa itong makapaglaro sa PBA kung gugustuhin ito. Kuya Reynan, mukhang maganda ang ipinapakita ng team ninyo ah. Nakangisi namang sabi ng nasa kaliwa ni Ibanez. Siya naman ay si Romel Alfante, ang sinasabing pinakamagaling na point guard sa buong CBL. Dikit ang laban ah. Mukhang humina na ang team mo, Rio Umali. May kalakasang winika pa ni Ibanez at napakuyom na nga lang ng kamao si Rio pagkarinig noon. Napasigaw naman ang buo ang mga taga-SW na tinawanan lang ng tatlo. Kampante ang tatlo na walang mangyayari sa kanilang masama kung gagawin nila iyon. Isa pa, alam ng lahat na ang tatlong ito ang pinakamagaling na mga player sa CBL. Gusto nilang talunin ang mga ito sa larangan ng basketball at hindi sa kung ano paman. Pero sa gitna ng pangyayaring iyon ay biglang may isang tanong ang sandaling nagpabago sa atmosfera sa loob ng court na iyon. Sino sila? Bigla namang nasambit ng pawisan at pagod na si Ricky sa kanya mga kasama na nagpabalik bigla sa realidad para sa mga nasa loob ng gym. Hindi man iyon kalakasan pero narinig pa rin ng karamihan sa mga naroon ang sinabi ng player ng Sisa na may numero 3 sa jersey.